Sige, drive mo.
Oh no. Oh no.
Up!
Oh no, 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 no.
Ano
Ayan, hello guys. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Kasi,
So, pasensya na po kayo. Medyo haggard po <laughs> tayo ngayon dahil biglaan po yung pagyaya nitong kapitbahay po namin at magpapaturo po siya mag-drive ng motor.
Oo na.
So, yan. First time niya pong magdala ng ganyan.
Dahan lang ha.
Tinuturuan po siya ng kanyang kapatid.
Ano?
Tingnan po natin.
Bakit na?
<laughs>
ito wala to.
Preno yan.
Ito?
Oo.
Sa pangalawa mo muna.
Nasa udos ko muna.
Sa dos, huwag sa uno, kay harurot yan. Ayan. Tinuturuan po siya ng kanyang <laughs> kapatid.
Dahan-dahan lang ha, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Kasi po yung asawa niya ayaw po siyang turuan. So habang nasa laot, kaya tinuturo, tinuturuan siya ng kanyang kapatid. Para pag uwi daw ay maalam na. Ayan, <laughs> tingnan natin.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
<laughs> Sundan po natin siya.
Dapat dito, nakakuha ka ginaw. Oo.
O ano de?
Eh, dahan-dahan lang. Eh, huwag kang magigalaw ang katawan.
Hoy, yung stand, eh ano mo?
Yan na ako. Dahan-dahan lang, tiyo.
De, basta wag kang ano, wag mong pag, baka nervyusin ka, mapihit mo.
Huwag mong ano eh.
Dahan-dahan lang pagpihit, kontrol lang.
Ako nga dito sa preno. Kasi kaya mo na yan, para matuto ka. Ano mo yan? Eh, dahan-dahan lang ha. Pag ginagalaan ka, may preno sa unahan.
Hindi, gagawin ko pa ako.
Abi, natural.
Huwag, i-straight mo lang.
So, street lang.
Oo. I-straight mo lang ang katawan mo. Okay.
Para ka lang nag, ano.
Okay, okay, dahan-dahan lang ha. Okay. Sige, bitaw mo, bitaw mo. Pag, pag hindi ka nga makaano, bitawan mo na.
Yung, yung paa mo, ibaba mo muna yung paa mo.
Oo.
Tapos pag yung nananakbo ka na, saka mo
Oo.
Oo nga, saka ako
iakyat.
Sige.
yakyat.
Kasi hindi, mahirapan ka mag, ano, mag-balance. Ibaba mo muna yung paa mo.
Sige. Sige, dahan-dahan lang ha. Sige, dahan-dahan lang.
Tapos pag yung nananakbo ka na, saka mo na iakyat.
Sige, dahan-dahan lang. Kaya mo ko, dahan lang ako. Drive. Ito na.
No, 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 no. <laughs>
Sige, pag nakakailangan lang, baba mo lang yung paa mo. Hindi ka lang lang.
De, basta pag yung alam mo matutumba ka, yung abot mo naman, yung paa mo, ibababa mo.
Huwag mo lang.
Abot mo naman yung paa mo ay.
Basta huwag mo lang iritan, baka mag-diretso-diretso tayo.
Wala, hindi pala ito madali, buisit. <laughs>
<laughs>
Hindi ko mo doon tayo para mahaba.
Yung paa mo, pag alam mo matutumba, ibababa mo na yung paa mo. Sige, ikot ka.
Alis, be!
Ikot mo dahan-dahan. Alis dyan yang.
Baka nabibigatan sa unit, bumaba ka, tapos yung paa mo, pag malapit ka ng matumba, ibababa mo yung paa mo.
Mo dahan-dahan. Dahan-dahan lang ate. Sige. Dahan-dahan lang. Iko mo. Hindi ka maiipit ko.
O, iatras mo pag hindi, pag alanganin. Iatras mo. Yan.
Sige, ko.
Pag alam mo matutumba ka, yung paa mo, ibaba mo lang. Tapos dahan-dahan lang yung silinyador.
Ginagawa mo lang. Dahan-dahan mo lang para hindi ka masimpang. Game. Game.
Yan, dahan-dahan lang. Di bali nakababa muna yung paa mo. Pag-aralan mo yung silinyador.
Sige, nakakamera ko.
Kinakabahan nga din siya.
Straight mo. Straight mo, yan. Okay, diretso. Sige, dahan-dahan lang. I-balance mo to.
Baka naman nabibigatan sa unit.
Huwag sobrang dami. Bilis mo na konti para mabalance.
Hindi naman siya mukhang nervyosa. Baka nabibigatan sa'yo kasi siyempre mabigat ang pagbalance-balance.
Nga.
Sige, basta de, yung paa mo, wag mo munang itaas.
Oh, ito lang.
Tapos yung silinyador, dahan-dahan lang.
Huwag sobrang hina kaya hindi talaga ikaw babalance. Bilis-bilisan mo lang konti. Pero huwag yung agad yung silinyador.
Sige po.
Okay, game.
Huwag mong bibitawan ha.
Oo, hindi kita bibitawan.
Net, pigilan mo dyan sa likod ha. Baka biglang humarurot yan. Takbo yan.
Yan, ganyan lang. Sige pa, bilis-bilisan mo konti. Huwag mo.
Bilis-bilisan mo ng konti. Basta wag kang manenervyos.
Huwag mo bibigla, huwag mong bibiglain na, dahan-dahan lang. Ito pa sa, sa daan talaga nakaano, nakatingin. Sige lang, sige lang, maabot pa mo ay. Dito mo camera, lagay mo dito. Hindi mo ka sumunod, di. Sige. Sige. Ah, dito. Yan, dahan-dahan lang. Hindi mo dapat, ano nga, nagtawag na sa pinador, ha? Huwag mo.
<laughs> Nakasunod din itong mga alalay ay. <laughs>
Yan na. Sige, mo. Sige, dali, dali. Hindi!
Eh, huwag kayo sumunod.
Dito mo, dito mo dito. Hindi ka ba? Tamuha naman dito. Oh, ah, ah.
Huwag kang mag-alala, de.
Dito.
Pag ikaw ay natumba, walang semento dito.
Ito nga.
Hindi ka masyado mababangasan dito.
Ang tabunan.
<laughs> Mga damuhan dito ay.
Sige.
Sige, liko.
So, malapit na ha, dahan-dahan. Okay. Yan. Ano ka na? Dahan-dahan lang ha. Sige, diretso.
Sige, diretsuhin mo, de.
Sige, marunong ka, marunong ka na ba?
Medyo bilis-bilisan mo na ng konti.
Dahan-dahan lang ha.
Yan.
Iangat mo yung paa mo pag nakakaandar ka na. Una pa lang naman, una pa lang.
Oo.
Kaya ganun pa pala.
Tapos pag habang tumatagal, medyo bibilis-bilisan mo na ng konti.
Oh, angat mo yung paa mo, bali nga yan. Sige. Sige, drive mo.
Oh no. Oh no. Oh no, no, no.
Oh, ginawa mo dito.
Putik!
Oh. Saba, sige! Kasama sa buhay yan.
Sige, ganyan talaga hindi. Di ba ang sabi ni Ronnie? Basta importante, ikaw ang walang bangas, di baling ang motor.
Oh. Mag-init, taga mo. Dahan-dahan lang siya pihit eh.
Nakaano na to?
Ako nakados yan.
Hindi pala pwede uno lang muna.
Hindi pwede uno, pang, pang mabilis ang takbo nun di, pang ano yun, pang pang ano yun, tsaka pang matarik na daan yun.
Wag ang uno. Hindi mo pwede inainaan yun, mabilis takbo ron. Panglaban sa ano, lubak. Pangangat. Hindi pwede yun, dos lang. Eh. Nga.
Bebe,
Sabi ba mo, okay, angat mo. Gawa mo na lang, basta na yan. Nabibigat ang mga sa motor, oy.
Sa katawan niya, diyan siya nabibigat sa katawan niya.
Tignan natin para sa parang uno, sige. Hindi mo na takbo na. Yeah. Ay, makakapag na tayo tayo ulit ang andar. Yung pipit ng ano, sa kita balik na naman.